Bumili ako sapatos, ah. O-Cloud.
Anong sapatos?
O-Cloud. 200. Alam mo yan? Hindi ah, magaang yan. Para sa magaang. Para sa sapatos sa magaang. Ano, talon ng talon to mga aso natin na to ah. Ano, wala may ate? Nak. Sarap niyan ah. Ayan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ganda ba? Sumikat na si Haring Araw ah. Labas tayo. Nako, ganda na ng araw natin ngayon, oh. Ayan, oh. Sikat na si Haring Araw, ah. Tara, gamitin natin yung truck natin. Coffee tayo ngayon. Coffee ako, te. Sa Tim's. Salamat nga pala sa binigay mo sa akin, ano, ah. Barcode, ah. Kasi merong ano ngayon, roll up. Pag bumili ka sa Tim Hortons ng kape, yung cup niya, i-ano mo yun eh. Yung naka-roll niya, tatanggal, ano mo, bubulatlatin mo, tapos may mga free. Kung may free coffee, kung pwede kang manalo ng kotse, ng kung ano pa mga prizes, pupuntahan natin ngayon, magko-coffee tayo. Tama-tama, anong oras na ba ngayon? Ngayon ay 3:25 na, mga kainags, ano? 3:25 na ng hapon. At asan nilagay ng mama mo yung mga orchids na nabili namin nung isang araw? Ah, siguro nilagay niya sa kwarto niya. Dito lang nakalagay ka, no, ano yun, nung nakaraang binili namin eh. Di ba bumili tayo ng orchids? Oh.
Alam mo ba nanalo ako sa roll up?
Ano na?
Nanalo ako sa roll up.
Anong napanalo mo sa roll up?
$25.
Tingin? Nanalo ka sa roll up, $25. Swerte mo naman. Ano yun? Kape? Ha, kape? Ay, era. Ay, akin na pala rito. Ano ko? May mga binili ako rito. Ano? Ito, kunin ko to. Yan, oh. Yan, sa'yo yan. Sa'yo na lang yan. Sige. Ah, sarap ng ulam ng panganay na prinsesa natin, ah. Nagluto kasi si Mahal na Reyna ng ano eh. Ito, mga kainags, ano? Yan, oh, gulay na mayroong itlog ng quail. Sarap. Tapos sa longganisa na ito, ito yung nabili natin sa ano eh. Sa ano, seafood. Sa seafood, ako, masarap yung longganisa sa seafood. Seafood City. Kaya doon uli kami bibili ng longganisa. Yung kababayan ni Mahal na Reyna. Gawang ano yun, eh, gawang Nueva Ecija, yung mga longganisa na yon. Sarap. Si panganay na prinsesa, mga kainags, meron siyang sinend sa akin na barcode. Pag pupunta raw ako sa counter ng Tim Hortons, papakita ko lang din yung barcode, i-scan, tapos libre na raw, wala raw bayad. Tama ba? Ayos, tara. Salamat. Mahal na mahal talaga ako ng mga anak ko. Thank you very much. Naku, ayaw na magpa-kiss. <laughs> Mga dalaga na. Ang bihira samantala ng mga bata yung mga yan eh. Nako, ito yung mga bata yan sila, mga ito. Ito yung picture namin, oh, yan, oh. Yan, yan sila nung bata sila. Ito yung panganay natin, oh. Panganay natin, Prinsesita. Ito yung bunso, oh, nakasimangot. <laughs> Yan yung dalawa. Yung bunso, <laughs> yung panganay. Yan, <laughs> bihira. Anyway, tapos na yung mga pagkakataong bata sila. Tapos na yun. Ngayon, mga may sarili na silang buhay. Ano na lang tayo, enjoy, enjoy na lang, enjoy na lang natin buhay natin, mga kainags. Tapos na yung responsibilidad natin sa kanila bilang isang ama ng tahanan. Tapos na. <laughs> <laughs> Yan, nahiya yung panganay na prinsesa natin, mga kainags, ano. Yung panganay na prinsesa natin, may business yan, yung mga damit, mga vintage clothes. Sabi niya, kukunin niya raw sana akong model. Yung pagsusuotin niya lang ako ng mga binibenta nilang sweatshirt, yung mga lumang sweatshirts. Mga kung ano pa mga damit. Kaya lang sabi ko sa kanya, hindi na pwede kasi nga meron na tayong ano, nakapirma na tayo ng kontrata sa isang, sa talentado.ca. Yan. Ay, ano na tayo dyan, eh, talent na tayo. Eh sabi niya sana, kukunin niya sana ako. Hindi naman niya ako babayaran, syempre. <laughs> Pagsusuotin niya lang ako ng mga sweatshirt, mga ganun-ganon, puporma-porma lang ako ng ganon. Para, <laughs> tapos ipapost nila, gagawin niya akong model. Kaya lang sabi ko, eh, hindi na pwede.
Wag na.
<laughs>
Mama, yung posing mo, Fernando Junior pa.
Fernando Poe Jr. pa raw yung post. Baka daw mamaya yung post ko yung Fernando Poe Jr. Ganun. Eh, hindi, syempre tuturuan niyo ako. Kaya lang hindi nga pwede dahil nga nakakontrata tayo sa isang advertising company niya. <laughs> Talentado.ca yan. So, alis muna ako. Pumunta muna ako sa coffee. Ikaw, gusto mo coffee?
Okay. Ayaw.
Ayaw mo? Uy, nung bata kayo, eh, paborito niyo na yun. Hanggang ngayon, paborito mo pa rin, Stico. Sarap kasi, no? Nung bata yung mga anak natin, gustong-gusto nila ito eh. Ito yung lagi namin binibili sa kanila, tapos ito rin yung mga binibili nila sa tindahan. Uy, bibili nga pala ako ng pagkain ng aso. Yung mamahaling pagkain ng aso, tara. Hindi ko makalimutan. <laughs> Mamahalin talaga eh, no? Bye.
Bye.
Ayos.
Papunta ka sa ano?
Saan?
Home Alive Pet.
Saan yun? Saan ba yung Home Alive?
Yung malapit dyan.
Ah, ano?
Home Alive Pet. Malapit sa ano ninyo. Pupunta ka na ba ngayon?
Oh, saan ba?
Doon ka na pupunta?
Oh, tara, sumama ko.
Doon ka na pupunta tapos uwi na tayo?
Umuwi na. Coffee. Ganun lang.
Ah, magko-coffee ka?
Oh. Ano ba gagawin doon?
Hindi, may libreng dog food din sila dun eh.
Anong bibili natin doon? O tara, bili tayo, tapos uwi tayo, tapos ulit saka ako mag-coffee. Ano, let's go? O tara, let's go, tara. Tama-tama. Bili natin pagkain to mga to. Ano? Ha? Kasi medyo nagsasawa na sila rito sa pagkain na to eh. Yung sa bili ko sa Costco. Tara. Alis muna tayo, sama tayo dito kay panganay na prinsesa. Papasama tayo, siya yung magiging driver natin ngayon kasi bibili tayo ng pagkain ng aso. Tama-tama. Yan, dito tayo. Biglang sumibol yung sikat ng araw, grabe. Yun. Linis ah. Ay, nako, sarap talaga nung ano, no? Yung magda-drive sa'yo, mga anak mo, no? Sarap mag-drive. Ah, sarap maging passenger lang. Yan, ayos. Samantalang dati, parang kailan lang, ano? Ay, nako.
Ano, magko-coffee ka muna?
Siguro, ha? Coffee muna tayo, syempre.
Magko-coffee ka muna. Drive-thru lang?
Drive-thru. Kailangan drive-thru muna tayo. Birahin natin sa drive-thru. Sarap lang, ano? Sarap nung ganito. Samantalang dati, no, <laughs> sa Pilipinas tayo, no? Pero sa Pilipinas ka kaya ganito kaya buhay mo? May pakotse-kotse ka? Nak!
Hindi.
Ha? Ano, siguro sabihin mo, tricycle! Papara ka ng tricycle, ano? Tricycle, o kaya sakay sa jeep. Jeep! <laughs> Para! Ganon, ano, yun, eh. Eh, pasalamat kayo sa papa mo.
Oh. <laughs> At hindi ko kayo sinusumbatan, baka sabihin na naman ng mga iba dyan, sinusumbatan ko yung mga anak ko. Hindi ah. Sinasabi ko lang dahil yung pinaghirapan ko, yung sakripisyo ko nung ako'y temporary foreign contract worker at bilang isang ama ay nagiging masaya lang ako doon sa mga pinaghirapan ko dahil malaki ang, 'di ba? Ang nangyari, 'di ba? Nakikita natin sa mga anak natin yung mga magagandang buhay na nararanasan nila ngayon, di ba? Na yung mga naranasan dati natin, nung sa Pilipinas pa tayo, especially ako, hindi naman ako pinanganak na mayaman. Isang kahig, isang tuka lang tayo, hampas lupa, salat sa kabuhayan, lasang asin, amoy sibuyas. <laughs> Amoy sibuyas, parang putok yun, eh, no? Putok. <laughs> Yan, eh ngayon, syempre, nakikita natin mga anak natin, eh, ganyan na sila. Yan, ako. Eh, dinadaanan natin, no? Lalalim ng mga ano, no? So, yeah. <laughs> Grabe. Baka sumabit yung ano mo, sumayad yung ano mo, ah. Yung ilalim ng sasakyan mo.
Hindi na.
Yan. So, syempre, yun na nga, balik tayo sa usapan. Masaya tayo dahil, di ba, mga kainags, ano? Nakikita na natin yung mga katas ng pinaghirapan natin, sakripisyo natin sa mga pinagdadaanan ng ating mga prinsesita ngayon. Yan. Sulit ang paghirap, sulit ang pagtitiis, sulit ang sakripisyo. Baka naninibago kayo, hindi natin kasama si Mahal na Reyna ngayon. Ang kasama natin ngayon, ang ating driver, ang ating panganay na prinsesita. Yan. Ito dito, medyo maganda na yung daan dito eh, oh. Kasi laging nadadaanan ng mga sasakyan eh. Yan. Ganda, no? Kaya lang dumi ng mga sasakyan natin ngayon, ano? Kailan ka magpapa-car wash?
Nag-car wash na ako kahapon.
O, eh, madumi uli sasakyan mo, nag-car wash ka. Habol, te, habol, habol.
Hindi naman ako yung nagbayad.
Habol. Yan, nakahabol, dilaw, oh. Uy, ayos, sakto. Yan. Pop, pop, nalaglag. Buti na lang, andito si Inags. Nasambot. Bihira. May magnet pala yan, ano? Yan. Dito, ang ganda rin dito, oh. Wala nang snow sa daan, ano? Alright. Yan, may ano, nagbukas na tayo ng bintana ngayon, ano? Mga kainags, nagbukas na tayo ng bintana ngayon. Uy. Yan, kasi ano, medyo mainit. Mainit na naramdaman natin ngayon dito sa loob ng sasakyan, ano? Gumanda yung panahon natin. Wow. <laughs> Tingin mo, mag-i-snow pa ba, te? Mukhang hindi na, no?
Hindi na.
Sana nga, wag na mag-snow. Sana, ano na, mag-snow na next year na lang. Mga year, ano, ay year 2026, January. <laughs> Sarap lang. Yan, dito tayo. Hintay-hintay lang tayo ng turn natin pakaliwa. Yan. Coffee muna tayo na. Drive, drive through, drive through mga kainags, ano.
Mm.
Grabe yung mga ano, no? Yung mga sasakyan, no? Talagang tumatalsik yung mga putik na ano, pag dinaanan, eh, oh. Grabe. Eh, paano yan? Nagpa-car wash ka kahapon, eh di putik na naman yung ano mo. Paano yan? Magkano nagastos mo?
Hindi naman ako, hindi ako nagbayad.
Ay, hindi ka nagbayad. Yan sinasabi ko sa'yo, pag hindi ka nagbabayad, sige lang na sige. Pag magpapa-car wash ka, wag na yun. Sa ano pa, yung ano na. Yung wala na talagang mga tubig-tubig, yung mga putik-putik na ganyan, wala na dapat na ganyan, no? Yan. <laughs> Yan, dito na tayo, no? Kaya daan muna tayo. Baka manalo, malay mo, pagpunta natin dito, manalo tayo ng ano? Kotse! O, di ba may mga kotse diyan?
Mm.
Mga ano, mga premyo, mga prize, o tapos o kaya pera, mga kainags, ano? Pera. Biro mo, bibili ka lang ng kape, inom ka lang ng kape, may pera doon sa cup mo. Roll up, roll up door, roll up cup. <laughs> Yan, dito tayo. Yun, coffee. Yan.
Extra large? Double double?
Hindi, ano lang ako, black. Hindi, extra large, large lang. Ah, sige, extra large. Extra large. Konti yung nainom kong kape kanina umaga eh. Yan, maraming maraming salamat talaga sa presisita natin. Ano. So, itong sinend mo sa akin, ilang gamit to? Yung sinend mo sa akin barcode na free coffee.
Dalawa lang yan.
Dalawa. So, pagka ginamit mo dyan, mababawasan na.
Mm. Mm.
Kahit sa'yo yung gagamitin mo. Ah, okay na, sige.
Oh. Gusto mo?
Hi, sorry, one moment please. Thank you.
Sure. Yan.
Sorry, is it frozen or ice?
Ayan yun eh. Roll up. Yan yun oh. Roll up. Two ways to roll.
Ice cap with chocolate syrup?
No whipped topping.
No whipped topping.
Okay, anything else?
That's everything.
Okay, we'll see on up.
Thank you.
7:40.
Ayos. Yan.
Ay, damit mo nahulog mo.
Saan? Hindi ko damit yun. Pambihira ka. Damit. <laughs> Dito tayo. Yan, dito na tayo, no? Hintay lang natin na maka, ano yung isa, yung sa unahan natin. Tapos tayo na.
Asa akong card mo pa?
Anong card? Bira.
Libre mo, oh.
Bira naman.
Sabi mo, libre.
Bibili lang ako ng pagkain ng aso natin eh. Mahal-mahal nun. Ikaw, ako sige, akong bibili ng kape, ikaw magbili ng pagkain ng aso.
Ay, wag na.
<laughs> Ang bilisin. <laughs> Yan. Ako, nung pumunta rin ako ng Canada, ano eh, wala rin ako alam talaga ng pagluluto. Ano. Mabuti, kala ko ito si panganay na prinsesa, hindi marunong magluto. Anong alam mo lutuin?
Madami.
Dami. Saan mo natutunan?
Ampalaya.
Sa ano? <laughs> YouTube.
YouTube University.
Mabuti pala, ano, napaganda kasi nung humiwalay na sa atin sa bahay natin si panganay na prinsesa, nung humiwalay na siya, abay, malaki rin talaga yung naitutulong ano, nung wala ka nang inaasahan.
Yung bang matututo ka talagang magluto. Eh meron namang YouTube eh, di ba? Doon ka natuto sa YouTube.
Mm.
Na, <laughs> bihira. Ayos yan, ayos yan. Kaya talaga minsan pag lagi kang nakatira ka pa sa magulang mo, no, mga kainags, ano. Minsan eh ina-expect mo lagi may magluluto, may maglilinis ng mga bahay. Pero pag nahiwalay ka na, yung wala ka nang inaasahan, talagang doon na lalabas yung pagiging independent mo eh, no? Wala ka nang inaasahan. Good for you naman, ate. I'm proud of you. Yan.
Mm.
I'm proud of you. Nabira naman. Kaya dito tayo mga kainags pupunta. Oh. Diyan tayo bibili pagkain ng aso. Tara, sundan natin itong dalawa. Ano to? Cow ears? Tenga ng baka? Tunay na tenga ng baka yon?
Buy one, get one free.
Tunay na tenga ng baka yon?
Mm.
Ah, ayos ano.
Oo, mga
To. Tara, tara, hanap tayo dun sa ano. Hanapin natin yung ano, pagkain ng aso. Yan, dito tayo, pili tayo dito. Yan, ano bang brand yung ano nila? Maraming brand dito. Ito, binibili ko rin sa kanila to. Kaya lang, hanap tayo ng ano, mas, yung malaki te. Yung malaki. Yan, ganito yung sinasabi ko na bibilin ko sana. Royal Canin, Royal Canin. Kaya lang, merong nire-recommend sa atin yung panganay na prinsesa nating brand. Mas maganda raw yun. So tara, nagtanong tayo. Ayan o. Asan ba? Ah, ito. Ah, ito. Ito daw yun, yung gusto ng ano. Ito yung nire-recommend ng panganay na. Dito ba?
Huwag yan, hindi.
Ay, hindi to. Pero ganito. Ayos, ayos. Yan yun. Ilang ano yan? Ilang kilogram?
Hindi, ano to eh.
Ah, yung presyo, magkano yung presyo? $100. Wala bang tigwa $120 o $130?
Ito, 120.
Ha?
120 inaas ko, di ba? Ito po.
<laughs> Yeah, asan ba? Ayan yung ano, yung masarap para sa mga aso natin, mga.
Parang ito, naghanap ng
Yeah. So yun, mga kainags, oh. Ito na, bili na natin. Matutuwa na naman yung mga aso natin ito. Nakaw! <laughs> Magandang brand daw to eh. Open Arms. Open Farm. <laughs> Tara, tara, let's go. Yan, naka, ganda ng daanan natin ngayon, ano. Parang ang sarap ang mamasyal. Mag-alas 5 na ngayon, mag-alas 5 na ngayon, pero parang gusto ko pang lumabas ng tagal na ng liwanag.
Wala lagi pa ako sa likod.
Ah, sige, sige, lagyan natin dyan. So matagal, matagal yung liwanag ngayon, oh. Kahit na alas 5 na ng hapon, masarap ang tumambay sa labas. Ayoko pang umuwi. Ah! Lagyan mo natin dyan, yan. Ayos.
Good part.
Tapos bumili kami ng tenga ng ano, tenga ng baboy. Pangatngat ng dalawang ano natin, mga asong mga gwapat gwapo.
Yan. So tara, tara mga kainags, ano. Dito na, dala na natin yung pagkain ng mga aso. Naku, tuwang-tuwa na yung mga aso natin. Nakasilip na kaagad, oh. Naka! <laughs> Nakasilip kaagad. Papasyal ko muna to. Yan. Naku, inaamoy na kaagad. Naamoy na kaagad ng dalawa, oh. O, bigyan mo ng pagkain para ano. Mga ano, mapakain, matikman na nila yan. Yan.
Magtagal, magtagal.
O, tara, tara.
Teka lang, paano ko mabubuksan?
Tapos, sige, papasyal ko tong mga isa na dito.
Kanina kamay.
Oh, kita mo, gustong gusto. Ano ang gusto? Nagustuhan yata ng dalawa. O, sige.
Pa nga eh.
Naka! Naka! Takaw, yung isa. Naka. Naiya pa yan. Ay, naku, gusto ah. Oh. Dito, lagay mo rito. <laughs> Yan. Ah. Kain na. Ah.
Ay, si Zaya talaga oh.
Nako. <laughs>
Number one talaga to.
Number one. Ha?
Si Zaya lang kakain nito.
Isa lang, konti lang muna. Para ano. Yan.
Ilakad mo muna isa.
Wala, hindi, lagay mo muna rito. Titingnan natin kung kainin nila.
Ah, Zion, Zion, come on.
Lagay mo dyan. Yan. <laughs> Butas pa yung medyas, ha.
<laughs> Pinansin pa.
<laughs> Ano? Ayan, ah. Ano, ha? Gusto ba? Gusto? Sige, kain lang. Kamaya. Lalabas ko muna isa, yung malaki, yung maliit, ano? O, dyan muna yan.
Halika dito, Zion, oh. Zion, let's go. Come on.
O, sige na, sige na.
Let's go. Let's go.
Ayan, pasyal mo natin maliit.
Oh, Zion, halika dito.
Alas 6 na, oh. Wow, liwanag pa rin, oh. <laughs> Yan, nakakatuwa lang mga kainags, ano. Hay! So, nakakapasyal lang natin doon sa dalawa nating aso. Grabe, layo na naman ng lakad namin. Pero exercise, exercise mga kainags. Ay, si Sayo, no? Uhaw na uhaw, oh. Tapos, yan, tingnan nyo, napapansin nyo. Yung mga snow natin, ano? <laughs> Yan, oh. Oh. Ano na lang. Konti na lang, oh. Dito, oh, naubos na yung snow dito. Yan, nako. Coffee muna tayo. Ubusin natin yung coffee na may ano, yung roll cup na binili natin sa Tim Hortons. Hayaan muna natin yung mga aso natin dito kasi nag-i-enjoy pa yung mga yan, eh, no? Naka! Tingnan natin, tingnan natin. Ito, dito natin nilagay kanina yung bagong bili nating dog food ng mga aso, no? Tapos ito yung lumang dog food nila. Pero ang sabay naming nilagay, actually, eh, no? Pero ang kinain lang nila itong ano, yung bagong bili nating dog food, ano? <laughs> Yan. Ibig sabihin, gustong-gusto talaga nila yung bagong dog food na binili natin. Yan, ito yun, oh. Paborito ni Saya, ano? Nilipat ko na yung natitirang kape rito sa tasa para mabuksan na natin tong roll up, mga kainags. Oh. Yan. Saan ba rito? Ah, ito. Dito daw. Dito raw natin bubuksan kasi may arrow eh. Or, oh, tama dito. Ito yung arrow. Dito natin bubuksan, ano? Yan.
Yan yung ginagamit namin itong ngipin. Ganon, no? Yan. Sana may panalo, no? Tingnan natin. Ayan, oh. Dito ba? Ito, to, to. Ay, wala. Nakalagay, try again. Ayan, oh. Tama ba? Try again. Please play again. Ayan, oh. Please play again. Wala, wala. Hindi tayo pinalad. <laughs> Pero nakakatuwa, ano? Pag bumibili ka ng kape sa Tim Hortons, meron kang chance na manalo ng libreng coffee or libreng donut. Pag sinuwerte ka, pera. Pag sinuwerte ka pa, kotse, di ba? At mga gadget, yan. Yan, ito yun, oh. Ito yung mga mapapanalunan, no? Yan, oh. Volkswagen, yan, oh, van, oh. Van. Tapos ito. Oh, wow. Yan, oh. Tapos, at marami pa, marami pang ano. Ito, may mga pera rito, eh. Ayan, oh. 55 TVs inches, tapos sa 1,000. Ito, mayroon pang ano, vacation pa, oh, vacation. Yan pa, yan, mga libreng coffee, donut, ano, yan. Marami, marami. 'Di ba? So, kung hindi ka man manalo, at least, eh, yung kasi masaya ka pagka bumibili ka ng Tim Hortons, yung bang umaasa ka na baka manalo ka. Kahit na hindi ka manalo, pero nandun yung chance, di ba? Yan, so mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin. Kasama natin ating panganay na prinsesa. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maikli lang ang buhay, piliin natin maging masaya. Good vibes lang tayo at maraming maraming salamat uli. Hanggang sa muli.